Balak ni Senador Bong Revilla Jr. na magsampa ng kasong cyberlibel laban sa mga individual o grupo na nagpakalat ng maling impormasyon kaugnay sa kanyang diumano'y pagkakasangkot sa PDAF plunder case, isang issue na pinaniniwalaan niyang nakaapekto sa kanyang pagkatalo sa eleksyon 2025. Ayon sa kanyang abogado, Attorney Raymond Fortun, nakasira ito sa reputasyon ng senador kahit napatunayang wala siyang kasalanan sa kaso. Giit ng kampo ni Revilla, fake news ang pinalabas na kailangan niyang magbalik ng 124.5 milyon. Samantalang ang mga napatunayang guilty ay sina Janet Lim Napoles at dating Chief of Staff Richard Cambe. Humingi na sila ng tulong sa NBI upang matukoy ang mga nasa likod ng mga malisyosong post.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.